Good afternoon mga katinders. So ngayon pala ako nag-lunch. Lapit na magwa-1. Nagtaka ako ba't sumakit tong ulo ko. <laughs> Hindi pa pala ako nakapag-lunch. So patapos na rin yung kain ko. So ito siya, pork binagoongan. Nagpa-deliver lang ako. Ayan. So upo muna si MommyTind's habang wala pa namang nabili. So ito yung aking CCTV. Oh. Ito yung aking monitor. Itong isang phone ko. Ayan, store 19. Tapos ganun-ganun mo lang. So, gamit na gamit ito. Pag nasa loob ako ng bahay, nakikita ko may bibili or may tao. So, yung aking CCTV ay nasa taas. Oh. Kikita nyo ba? Saan na ba yun? Nasa taas. Ayan oh. Ayan, nasa taas. So, tayo tayo para nakikita nyo. So, kitang-kita rin ni customer. Ayan. <laughs> So, pwede mo siyang ma-move. Ma-move natin. So, ngayon, pag nasa tindahan ako, ganyan lang siya. Mas nagagamit ko siya pag nasa loob ako. Ayan. So, ito yung gamit ng aking CCTV para di na ako nahihirapan sa loob ng bahay. Nakikita ko kung may tao. Ayan o. Okay. So, ano lang bili ko nito mga katinders? 898.